Ladies and gentlemen, brace yourselves, because the king is back. Daniel Padilla has officially made his grand return to the screen and the stage, and this time, he's stronger, bolder, and more unstoppable than ever. After a short hiatus, muling kumilos ang aktor musika, sa literal, sa kanyang pinakabagong proyekto, ang nakakakilig na serye ng aksyon na Incognito, habang sinisira namin ang kanyang pagbabalik, ang kanyang pagkahilig sa musika, at ang kanyang kapanapanabik na mga bagong pakikipagsapalaran mula sa kaakit-akit sa amin sa mga romcom hanggang sa pag-alog sa entablado gamit ang kanyang musika. Si Daniel Padilla ay naging sikat na pangalan sa Philippine entertainment sa loob ng mahigit isang dekada. Pero noong nakaraang taon, umatras siya mula sa limelight, na ikinatataka ng mga tagahanga, ano ang susunod para sa batang superstar? Kaya, huwag nang magtaka dahil si Daniel ay gumagawa ng isang malakas na pagbabalik sa Incognito, ang kanyang kauna-unahang full-action na serye. Siyempre, espesyal sa akin ang Incognito dahil ito ang aking unang serye ngayong taon. At sa tulong ng produksyon at kapwa ko artista, ay natawid namin ng maayos ang mga eksena. Disiplina at dedikasyon talaga ang ilalaan mo para matawid ito. Makikita nilang lahat ito kapag napanood na nila. Narinig mo ito mula sa tao mismo. Ang Incognito ay nangangako ng makapigil hiningang pagkilos, matinding drama, at isang Daniel Padilla na hindi mo pa nakikita noon. Napakalaking hakbang ito mula sa kanyang mga naunang tungkulin, at malinaw na tinatanggap niya ang bagong hamon na ito sa lahat ng bagay. Meron siya, at kung sa tingin mo ay ang pag-arte lang ang pinaghirapan niya, isipin mo ulit. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, patuloy na inaalagaan ni Daniel ang kanyang unang pag-ibig, musika. I'm not saying na magfo-focus talaga ako dito, but music is my passion, and I really like to do it during my leisure time. Ganun pa rin ang taste ko sa music. Baka may balak na maglabas din ng bagong single. A possible new single. That's music to our ears. Kilala ng fans ang signature sound ni Daniel, classic, laid back, and full of soul. And just imagine, a new song to go along with his big acting comeback. We're definitely here para dito, pero teka, may higit pa. Hindi lang kumikibo si Daniel sa pag-arte at musika, gumagawa din siya ng pahayag sa uso. Bilang bagong mukha ng JAG BLK Hardcore Denim, isinasama ni Daniel ang perpektong halo ng ruggedness, style, at authenticity. I'm thrilled to represent JAG BLK. It's really my go-to brand. A brand that values quality, comfort, and style, things I always look for whatever I wear. Favorite ko yung suot ko sa Incognito at yung suot ko sa aking SMMA launch na malapit nang ipalabas, mula sa action hero hanggang sa rockstar hanggang sa fashion icon, pinatutunayan ni Daniel Padilla na kaya niya ang lahat.
At sa kabila ng kanyang jam-packed schedule, nananatili siyang hindi kapani-paniwalang nagpapasalamat sa lahat ng taong tumulong sa kanya sa mga nakaraang taon. Daniel Padilla, "Compared to before, I feel much stronger and open to new adventures and business opportunities this time around. Nagpapasalamat ako ng marami sa lahat-lahat sa buong pusong pagmamahal at pagtitiwala nila sa akin, lalong-lalo na sa mga fans. At sa lahat ng aking mga tagahanga. Suporta, maraming salamat. Dahil mas lalo akong excited gumawa ng magagandang proyekto, musika at palabas para sa inyong lahat." And there you have it, folks. Si Daniel Padilla ay bumalik at handang harapin ang mundo, ito man ay sa pamamagitan ng pag-arte, musika, o fashion. Sa pagdating ng Incognito, potensyal na bagong musika ang darating, at isang sariwang bagong hitsura, kasama ang JAG BLK. Simula pa lang ito ng isang kapanapanabik na bagong kabanata para sa nag-iisang DJ. Excited ka na ba sa pagbabalik ni Daniel? Let us know in the comments below. Don't forget to like, share, and subscribe for more exclusive content. Until next time, this has been your ultimate Daniel Padilla update. See you soon.